Hi guys! Good afternoon! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Kumusta na kayong lahat, guys? Ako, eto. Mabuti naman. Eto, may ipapakita pa ako sa inyo, guys. Yan. Isa yan sa mga alaga ko. O, diba? Ang cute naman nila, diba? O. Yan. Diba? Cute sila. Cute. Nanghihingi na sila ng pagkain. Bibigyan ko ng pagkain ng aking mga alagang pusa. Dito ako sa kusina. Pinapatay ko ilaw dito kasi mainit masyado pag ano. Yan, ako. Mamaya, ubos na yung cat food nila. Bibili na naman ako. Yan. Meow! Sabi nilang lahat. O, teka, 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 teka. Tigi-tigi isang scoop. Ayan, o. Ayan sila. Yan, nagkakagulo. Lahat yan ng lalagyan, nilalagyan ko. Kasi, sila-sila din naman ang kakain yan. Nag-aagawan kasi. Ayan, ops. Ayan. Oy, asan na yung bao na? Ay, ano, ayun. Ito, oh. Yan. Diba? Ganyan sila lahat kumain. Pati yung adopted ko, ayun, oh. <laughs> Teka nga. Asa na? Ito, walang, dito, dito ka, oh. Oh, ikaw, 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 ikaw. Dito ka, dito ka, oh. Yan. Mamaya na kayo. O, dito ka. Yan. Kailangan talaga hiwa-hiwalay sila. Kaya lang nagsasalo-salo talaga sila kumain. Ngayon, yung dala-dalawa, dinadagdagan ko yung pagkain nila. So, bibili na lang ulit ako mamaya ng pagkain nila dahil ubos na. Si Tisay nag-aabang. Tisay, mamaya na, Tisay. Biscuit sa inyo. May biscuit kayo. Yan.
Buti pa sila may merienda. <laughs> Diba? Oh. Paano guys? Hanggang dito na lang. Kasi magpapakain naman ako ng mga aso ko. Yan. Biscuit ang sa kanila eh. See you on my next video. Bye!